Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil T V at Maria Corazon, Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa isip ng matandang membro ng Tadtad, kailangan na sabay ang kanilang gagawin na pagbato sa kanilang mga orasyon dahil nangangamba ang matanda na hindi nila kaya kung isa-isa lamang ang kanilang mga gagawin na mga orasyon. Batid niyang kakaiba ang antas ng lakas ng batang aswang na kalaban nila ngayon. Ngayon nila napatunayan kung bakit kinatatakutan ang mga batang ito doon sa kagubatan ng Kampo Uno. Sampu na sila ngayon na nakipaglaban kontra ang apat na mga bata. Makailang bisis na silang nakakaharap ng mga malalakas na may mga tangan at karunungan sa mga aral. Ngunit unang bisis ngayon na sobrang nahirapan sila at may mga sugat pa silang natamo. Kinakailangan na makaisip ang mga ito ng paraan para mapabagsak agad ang mga batang ito. Samantalang doon sa unahan, buong tapang na umatake na ang apat na mga membro ng Tadtad doon sa pinagtataguan nila ni Commander Anino at Kimba. Agad na hinarang ang mga ito ng batang rebelde. Nangangamba itong si Toto dahil bihasa lamang itong si Kimba sa mga labanan na malayuan at distansya. Ngunit sadyang napaka-agresibo ng mga tadtad. Ang dalawa sa mga ito tuluyang nakakalusot at papunta na ito doon sa pinagtataguan nitong si Kimba. Habang ang dalawa kaharap naman ngayon nitong si Toto.
Ngunit agad na napansin itong si Toto na hindi na ganon kabilis na kumilos ang isang membro ng tadtad. May nakita na mga dugo itong si Toto na palatandaan na may sugat ito sa katawan. Balak nitong si Toto na tapusin agad ang dalawang ito para matulungan niya itong si Kimba kung sakali. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, pagdating ng dalawang membro ng tadtad doon sa pinagtataguan nitong si Kimba, gulat na gulat ang mga ito dahil wala silang nakitang nilalang doon at pagkatapos kamuntikan na naman silang matamaan ng mga pagbaril nitong si Kimba. Kung ordinaryong mga tao lamang ang mga iyon, tiyak na namamatay na ang mga ito. May mga harang kasi na malalakas na mga orasyon ang mga membro ng tadtad, kaya hindi agad mahagilap ng mga bala ang mga ito. Sa tingin nitong si Kimba, kailangan niya ng saktong tiyempo at mas malalakas na mga usal na pabaon sa kanyang mga bala para tuluyan na tamaan na ang kalaban. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, sa isip nitong si Kimba, kailangan niyang makaiwas muna sa mga membro ng tadtad. Kailangan niyang magpalipat-lipat ng mga lugar na mapagtataguan. Mahihirapan siya kung lalabanan niya ang mga ito ng mano-mano. Habang itong si Commander Anino, makalipas ang ilang mga minuto, napatumba na niya ang isang membro ng tadtad nang tamaan niya ito ng mga pag-atake. Hirap kasi ang membro ng tadtad dahil sa natamo nitong sugat kanina. Nagawa nitong si Toto na maitarak ang dalang mahabang itak doon sa liig ng rebelde. Pagkatapos, agad na hinarap naman ang isa pa. Wika ng isang membro ng tadtad. Mga bata kayo, saan ba kayo nanggagaling? Bakit ganyan kalakas ang mga karunungan ninyo? Ang sagot naman nitong si Toto habang muling umaatake na doon sa kanyang kalaban. Nagsanay kami sa pakikipaglaban para supilin ang lahat ng mga kasamaan. Walang puwang sa mundo ng mga tao ang mga katulad ninyong kampon ng demonyo. Makalipas pa ang ilang mga minutong bakbakan ng mga ito, napatumba na rin nitong si Botyok ang dalawang nakakaharap gamit ang mga portal ng bata at ang mga kakayahan sa mga orasyon na linlang. Nagawa niyang mapatamaan ng mga pagbira ng tirador ang isa sa ulo. Nauka pa nga ang bahaging tinamaan ng bata, kaya agaran itong nangingisay sa lupa at makalipas lamang ang ilang mga segundo, tuluyan na itong binawian ng buhay.
Nagawa naman ng isa na mawasak ang mga portal na ginawa nitong si Botyok doon sa paligid. Ngunit hindi ganon kalakasan ang mga usal ng mga ito na magagawa naman agad ni Botyok na makapaglatag uli ng mga portal. Gamit naman ang isang garab, agad na naitarak ng bata ang kanyang armas doon sa ulo ng kalabang membro ng tadtad. Agad itong bumulagta at nangingisay doon sa damuhan. Samantalang itong si Nonoy, napatay na din ito ang isa doon sa tatlong kalaban. Dahil sa matinding tama ng isang membro ng tadtad na pilit pa rin na lumalaban, hindi na nito naiwasan ang mga pag-atake ng batang aswang. Napamura na ang matandang membro ng tadtad. Nabaliwala na ang kanilang mga ginagawang mga usal. At kahit na alam na ng mga ito ang pattern ng mga galawan nitong si Nonoy, gamit ang mga dimensyon, naiisahan pa rin sila ng bata. Mas kumikirot na ngayon ang mga sugat ng matanda. Patay na rin ang kanyang isang kasama. At paglingon naman niya doon sa kinaroroonan ng isa pang bata, nagulantang ito nang makitang nakabulagta na ang kanyang dalawang mga kasamahan. Ibig sabihin lamang patay na rin ang dalawang iyon. Ngayon, nalalagay na sa alanganin ang kanilang sitwasyon. Masyadong malalakas ang mga bata kumpara sa kanilang kakayahan. Sa kanilang hanay, silang sampu ang pinakamalakas sa mga orihinal na membro ng tadtad. Kaya sa isip nito, tanging ang kanilang pinuno ang makakatapat sa lakas at galing ng mga batang ito. Malubha ang kanyang natamong sugat at ang kanyang tanging natitirang kasama ngayon, batid ng matanda, na nilkuban na rin ito ng takot. Kaya wika ng matanda doon sa mga bata. Sumusuko na kami. Wala kaming kalaban-laban sa inyo. Hindi namin kaya ang tangan ninyong lakas. Nagulat pa nga ang kasama nitong membro ng tadtad. Ang isa sa mga pinakamalakas sa kanilang hanay at nirerespeto, sumusuko na sa mga batang sundalo, sabi ng isang kasama ng matanda. Tatang Dudo, isang malaking kaduwagan ang pagsuko, hindi ba? Iyan ang paulit-ulit na paalala sa atin ni Tata Kahil. Hindi karuwagan ang pagtanggap ng pagkatalo. Napabilib ako ng sobra sa mga batang ito. Walang kabuluhan ang patuloy na labanan ang mga ito. Mamatay lamang tayo.
Tumigil na din sa pag-atake itong si Nonoy dahil sa kanyang narinig. Nakaluhod ngayon ang isang paa ng aswang sa lupa habang nakaposisyon na handa itong umatake anumang oras. Naglalakad naman itong si Botyok sa likuran ng mga membro ng tadtad at rinig na rinig ng bata ang mga sinasabi ng matanda. Ngunit hindi pa rin nagpabaya itong si Botyok. Agad itong naglatag ng mga orasyon doon sa paligid. Sabi naman muli ng matanda, "Huwag ka nang mag-alala, bata. Hindi na kailangan ang mga orasyon mo. Wala akong binabalak na masama. Sadyang tinanggap ko lamang na mas malalakas kayo kumpara sa amin." Natahimik na din ang kasamang membro ng tadtad ng matanda. Sa tingin nito, tama ang mga sinasabi nitong si Tatang Dodo. Mamamatay lamang sila kung patuloy nilang labanan ang mga batang ito. Nang makalapit itong si Botyok, agad na suminyas ito kay Nonoy. At pagkatapos, napakabilis na dinampian ng bata ang magkabilang sentido ng matandang si Tatang Dodo, habang may mga binabanggit na banyagang salita itong si Botyok. Matapos iyon na gawin ng bata, agad na natumba sa lupa ang matanda at naninigas ang buo nitong katawan. Nawalan na agad ito ng malay, habang ang isa gulat na gulat sa nangyayari ng kanyang kasamahang matanda. Ngunit saglit lamang din iyon dahil hindi niya namalayan na nakalapit na pala sa kanya itong si Nonoy. At dahil sumuko na ang mga membro ng tadtad, hindi na nila pwedeng patayin ang mga ito. May piniga lamang na ugat itong si Nonoy doon sa liig ng kalabang membro ng tadtad. Kaya agad itong natumba at nawala na din ng malay. Samantalang ang tatlong natitirang mga tadtad doon sa unahan, patuloy na nakipaglaban pa rin ang mga ito. Tinatamaan na din ni Kimba ang isa. Nakalusot din ang kanyang mga pabaon na orasyon sa kanyang mga bala. Sa kanang dibdib ito tinamaan na naging dahilan para agaran itong bumagsak sa lupa. Ngunit hindi ito napuruhan. Agad itong gumapang at nagtago sa likod ng puno ng kahoy. Napamura ito dahil nawasak na ng kalabang may hawak na sniper ang kanyang mga ginagawang mga orasyon na poder. Habang itong si Commander Anino, pinagtutulungan na ito ng dalawa, kaya nasugatan na din ang batang rebelde.
Ngunit nang dumating na doon sina Butchok at Nonoy, wala nang nagagawa pa ang mga natitirang membro ng Tadtad. Pilit man na lumalaban ang mga ito, ngunit napatay na nila ni Butchok ang isa pang membro ng Tadtad. Tinamaan ito ng isang malutong na pagsipa nitong si Butchok. Tumilapon ito at tumama pa doon sa puno ng kahoy. Pagkabagsak nito sa lupa, pilit din itong tumayo agad para muling lumaban. Ngunit nakasunod agad ang batang aswang sa kanya at walang pag-alinlangan na itinarak agad ang matatalas nitong mga kuko sa liig ng membro ng Tadtad. Kaya sumuko na rin ang mga natitirang membro ng mga ito, lalo na nang sabihin nila ni Butchok na sumuko na ang kasama nilang matanda. Napatitig na lamang ang dalawang membro ng Tadtad doon sa apat na mga bata. Nasaksihan nila ngayon ang kakaibang liksi, bilis at tapang ng mga ito. Sa tingin ng mga ito, malalagay sa alanganin ang kanilang grupo dahil sa mga batang ito. Kung hindi makagawa ng mabilisang solusyon ang kanilang pinuno na si Tata Kahil, maaaring matalo ang kanilang grupong Tadtad sa mga ito. Pagkatapos ng ilang sandali, agad na nag-usal sina Butchok at Toto ng mga orasyon. Dinampian nila agad sa magkabilang sentido ang mga membro ng Tadtad at pagkatapos agad na natumba ang mga ito sa lupa at nawalan ng malay. Wika naman agad nitong si Butchok. Isang malaking kawalan ang pagkatalo ng mga ito sa panig nila. Buddy, Toto, Kimba, isang malaking tagumpay ang nagawa natin ngayong gabi. Dalhin na natin ang mga ito doon sa ating kuta. Kailangan na mabantayan ang mga ito ng mabuti para hindi na makakatakas pa. At sa mga pamamagitan ng mga ito, malalaman na natin ang kanilang kuta. Ilang sandali pa, palabas na ang mga bata doon sa kagubatan. Bitbit na ng mga ito ang mga walang malay na katawan ng mga membro ng Tadtad. Sa isip din itong si Butchok, kailangan na malapatan agad ng gamot ang dalawang membro ng Tadtad dahil sa maraming mga sugat na natamo ng mga ito. Mabibilis ang paglalakad ng mga bata. Ginamit na din nila ang kanilang mga kakayahan sa mga usal para mas mapabilis ang kanilang pag-usad. Makalipas ang ilang mga minuto, gulat na gulat na lamang ang mga kasamahan nilang mga sundalo pagdating ng mga bata doon sa kanilang kuta nang makita ng mga ito na may bitbit silang mga katawan na walang mga malay. Tanong agad nitong si Kapitan Lapas na nakabalik na sa kanilang kuta galing doon sa patag. Tenyente Musang, saan ninyo nahuli ang mga iyan?
Doon na natin sa loob pag-usapan ang mga bagay na ito, Kapitan. Ang sagot naman nitong si Butchok at pagkatapos agad na inaabisuhan niya ang mga kasamahan na kailangan ng dalawang membro ng tadtad ang madali ang paggamot. Wika naman nitong si Sergeant Boscano. Teniente Musang, mukhang kailangan natin na madala agad iyan doon sa ospital ng bayan. Wala tayong mga kagamitan dito sa ating kuta para magamot ang kanilang mga sugat. Malala ang kanilang mga natamong sugat at hindi natin iyan kaya. Sabad naman itong si Toto. Kaya namin na gamutin ang mga iyan, Sergeant Boscano. Kailangan lamang natin ng lugar na matino. Kaya dinala nila ang mga membro ng tadtad na sugatan doon sa kanilang ginagawang lagayan ng mga baril. Simentado kasi sa bahaging iyon. Doon ginamot nila ni Toto at Gabriel ang mga membro ng tadtad na sugatan. Sinabi na din ni Butchok na ang kanilang mga nahuli ay kabilang sa mga pinakamalakas sa hanay ng mga tadtad. Sinang-ayunan naman agad iyon nitong si Kapitan Lapas dahil nakikilala niya ang matandang nahuli nila ni Butchok, si Tandang Dudo, na isa sa mga pinakamataas ang posisyon doon sa hanay ng mga tadtad. Malaki din ang nakapatong na gantimpala sa ulo nito kung sino man ang makakahuli o makakapatay. Nag-iisip ngayon itong si Kapitan Lapas kung saan nila dadalhin ang mga nahuli nilang membro ng tadtad. Hindi maaaring doon nila ito dadalhin sa kulungan ng Kampo Dos. Maaaring mabaliwala lamang ang mga paghihirap ng mga bata dahil batid nitong si Kapitan Lapas na maraming mga kasabwat ang grupo ng tadtad doon sa mga kapulisan. Kaya nakapagpasya sina Butchok na doon nila dadalhin ang mga ito sa bayan ng Kampo Uno. Doon nila i-turn over ang mga iyon sa headquarters nila ni General Guevara. Kinabukasan, sila na mismo si Butchok ang nagdala sa mga nahuli nilang membro ng tadtad. Matatawag kasi na high profile ang kanilang natiklo dahil malalaking pangalan pala itong si Tatang Dudo. Isa ito sa mga most wanted sa grupo ng tadtad. Kinakailangan na bantayan nila itong mabuti. Kasama ni Butchok ang kanyang mga matatalik na mga kaibigan na sina Nunoy, Toto, ang kanyang Kuya Gabriel at itong si Kimba. Kasama din nila ang anim pang mga sundalo na tauhan nitong si Kapitan Lapas. Samantalang doon sa kuta ng mga sundalo, mahigpit ang kanilang mga pagbabantay sa buong paligid. Hinala kasi ng mga ito kapag napag-alaman ng mga tadtad na napatay nila ni Teniente Musang ang pinakamalalakas doon sa kanilang hanay, baka gagawa ang mga ito ng mga counter na pag-atake. Kaya hindi talaga umalis doon ang dalawang mga matatanda na sina Lolo Tonyo at Tatang Jose.
Samantalang makalipas ang ilang mga oras, sa mga pagkakataon na iyon, napag-alaman na nitong si Tata Kahil ang nangyayari sa kanyang binuong grupo na tinatawag niyang tagakitil ng mga batang sundalo. Nagsisigaw na ito dahil sa matinding galit, nagmumura at nanginginig na ang kalamnan dahil sa naramdamang puot. Hindi ito makapaniwala na ang kanyang sampung mga pinakamalakas na mga tauhan ay walang nagawa doon sa mga bagong dating na mga sundalo. Kaya katanungan sa isipan nitong si Tata Kahil, ganon ba talaga kalakas ang mga batang sundalo na sa loob lamang ng isang gabi ang kanyang mga primerang mga mandirigma ay natalo? Napag-alaman nitong si Tata Kahil galing sa kanyang mga espiya na nasa bayan na anim sa kanyang mga sampung mga tauhan ang napatay ng mga batang sundalo. Samantalang apat naman ang mga nahuli at kasalukuyan na dinala na ang mga ito doon sa headquarters sa Kampo Uno. Mas lalong nagwawala itong si Tata Kahil dahil kung doon sa Kampo Uno dadalhin ang mga nahuli ng mga sundalo, imposibleng makagawa sila ng paraan para mailigtas ang mga iyon. Mas mahigpit ang mga pagbabantay doon at wala silang mga kasabwat doon na mga sundalo o mga pulisman. Kaya agad na nag-iisip ng paraan ang pinuno ng mga tadtad. Gagawa sila ng counter na pag-atake. Ngunit sa ngayon, kailangan muna nilang makalipat ng ibang lugar. Baka alam na ng mga sundalo ang kanilang kasalukuyan na pinagkukutaan at baka anumang oras sasalakayin na ang mga ito. Tuwang-tuwa naman at sobrang napabilib itong si General Guevara sa nagawa nila ni Botyok. Dalawang araw pa lamang ang mga ito doon sa kabilang bayan, ngunit napakalaki na ang kanilang napagtagumpayan. Hindi biro ang sampung nakakalaban nila ni Botyok. Marami nang napatay ang mga ito na mga sundalo at mga pulis. Itong si Tatang Dudo, nakipagkooperasyon naman ito sa kanila. Lahat ng mga katanungan ng mga sundalo, sinagot ang mga ito ng direkta ni Tatang Dudo. Matagal nang naging membro ng Tadtad itong si Tatang Dudo. Magkakasama pa sila noon ng kasalukuyang pinuno ngayon ng kanilang grupo na si Tata Kahil. Sila ang mga nagsisimula sa grupong iyon. Ngunit noon, malinis ang kanilang hangarin. Gusto ng kanilang grupo na tulungan ang mga tao at protektahan laban sa mga mapanglamang na grupo ng mga rebelde. Gusto ng mga ito na tumulong sa pamahalaan sa pamamagitan ng kanilang mga tangan at mga karunungan sa mga orasyon.
Ngunit biglang nagbago iyon nang mamatay ang anak nitong si Tata Kahil sa kamay mismo ng mga sundalo. Kaya nagiging kalaban na ito ng pamahalaan. Kahit natutol itong si Tatang Dodo sa bago nilang adhikain dahil kaibigan niya itong si Tata Kahil, na natili pa rin ito at sinuportahan ang layunin ng kanilang pinuno. Ngunit kagabi, nang makita nitong si Tatang Dodo ang mga bata, kung paano makipaglaban ang mga ito para sa inang bayan, nagising na ang matanda. Panahon na para sundin ang kanyang saloobin. Nakipag-ugnayan na itong si Tatang Dodo doon sa mga sundalo at nangangako ito na ituturo niya ang kanilang kuta. Walang pakialam na ang matanda kung maturingan man siya na isang traidor. Sawa na siya sa mga gawaing masasama ng kanilang grupo. Wika din nitong si Tatang Dodo habang kausap itong si Butchok. Napabilib ako sa iyo, bata. Kakaiba ang lakas mo at katapangan. Para sabihin ko ito sa iyo, hindi lahat ng membro ng Tadtad ay mga masasama. Marami sa mga ito ang napipilitan lamang at walang magawa. Dahil kung susuwayin nila ang utos ni Kahil, maaaring kamatayan ang kanilang sasapitin. Kung marapatin mo, bata, magtiwala ka sa akin. Ibalik mo ako doon sa grupo ng mga Tadtad at nang makausap ko ng palihim ang mga nakikilala kong hindi talaga masasama. Sasabihin ko sa mga ito na panahon na para lumisan at magbagong buhay. Nasasabi ko ito sa iyo dahil nakikita ko ang kalakasan ninyo at kaya na ninyong puksain ang tunay na mga membro ng Tadtad. Ngunit hindi agad nagtiwala ang bata kahit na nakikita niya ang tunay na saloobin ng matanda. Kailangan pa rin na pag-isipan ng mabuti at pagplanuhan nila ang lahat. Nakikita din itong si Butchok na napakagandang ideya ang sinabi nitong si Tatang Dudo sa kanila. Masakit din sa kanila ang pumatay ng mga taong nagiging biktima din lamang. Kaya kinausap muna nitong si Butchok itong si General Guevara tungkol sa mungkahi nitong si Tatang Dudo.